Wala na isapay dire sa nylon, wala na. Dire, wala na dyan yaw. Big eye pala, kaya malakas. Okay, palo. Aba. Laki pala ito. No, laki ng big eye pala. Buhay pa pala ito. Timing, timing, kay malaking isda. Dalawang ganso. Ayan na, ayan na. Okay, palo. Ganso lalay, ganso lalay. Yan mga fishing, sabay yung dalawa kinain. Ito rin si Bad, si Bad din dito. Lagdong na, lagdong. Okay. Bulong man, ay diretso mo yung isda. Sa ano? Bulong-bulong. Ilang piraso.
6.5 hours later.
Grabing ulan mga kabising. Ulan. So ito, nasampa na namin yung isda. Kurintahan ito may ito. Malaki ito. Yung dalawa na pasok na namin dito sa bodega. Gawa ng malakas talagang ulan. So ganito kami sa laot mga kabising. Kahit maulan, tuloy-tuloy lang yung aming hanap buhay. Pag-arya ng pamiwas. Oh. Tabas. Kumusta dito? Wala pa daw, wala pa. Wala pa. Uy, <laughs> kurog. <laughs> Kurog na, kurog. Ah. Sabi ka, kalamig ba? Oh. Yang. Wala pa, wala pa daw, wala pa daw. Ay, area ng area lang.
Alalay lang, alalay lang yan. Buhay na ito.
Eh, maganda nga ilapit. Pagkasapa, ilapit na.
Oo.
Ilapit na, ilapit.
Wala ang
Ilapit, lapit, lapit.
Hawakan lang nila.
Siba din yun mga kabising, sibad. Sige, lapit lang, lapit. Eh, lapit lang. Para makalayo. Ah, na, okay. Kuha, kuha. Kuha sa'yo, Neil, kuha sa'yo. Na. Okay. Ang tigas.
Dalawa pero dito.
Uy, timing ang pagbira mo. Delikado yung ganun. Chris, delikado yun. Surbol mo yung pag, ano mo sa kamay mo, kay isang pitik lang na yan.
Tama. Tara pulutan.
Isa lang, isa.
Patay mo, patay mo. Kaya mo na,
Malayo, malayo yung kay Kwan, Arnel. Sige, bira lang.
Patay, patay, patay. Okay, lagat para dito.
Kaya marunong ka mag-alalay sa nylon. Marunong ka pagkuhan, ano kaagad, ganyan. Wala na isapay dire sa nylon, wala na. Dire, wala na dyan yaw. Bigay pala, kaya malakas. Okay, palo.
Taas ang dagat.
Bigay, bigay.
Tayo sa tapos dalawa eh.
Yung nakalagot na yung bigay yun.
Ganso isa, ganso isa.
Eh, isa to. Bigay yung nakalagot na yung ba?
Okay. Bigay siguro, sabay yun ay, sabay sa ikot yun. Tanggal mo na. Uy, uy. Labas na ang ano niya. Okay, angat.
Ay,
Ay, dilig.
oh, para bantayan ako.
Okay, angat, angat. Dari dala to. Dari dala. Puro na nylon dia. Aba. Laki pala ito. Okay, ilipat doon ang isda doon sa kabila. At nandito yun. Ano. Okay, lipat. Sa kabila, sa taas. Dito, dito lang. Yan na, doon. Okay, dyan.
Ay, paki.
Okay. Sabay-sabay na sana mga kabising. Kaya lang ngayon na putol yung isa. Bali, dalawa ng alpas namin ngayon. Ngayong madaling araw. Laki ng bigay, oh. Laki ng isda. Bigay. Ah. Ano, kalaki ng bigay ba? Buhay pa pala ito. Bigay, kalaki. Yung area nyo, hawakan nyo, bantayan nyo ha. Eh, baka sumapay, ilayo nyo na lang area nyo. Ilag nyo lang para hindi sumapay.
Ay, pre. Ay, sa
Alin ang unang kinain? Yung puti o yung blue?
Yung blue.
Yung blue.
Ay, pinipit ko, pinapaka ko lang yung puti. Napaka ko niya na ba? Ano ba ito? Murot na rin ito ah.
Dalawa na.
Kinain ko rin. Bigla.
<clears throat> Sayang lang yung isa.
Kaya na rin, laban ko rin. Kaya lang kita ko ano. Kaya, tingnan mo na ba ito sa dal? Kaya mga kapatid bala. Kaya pala naglutang ay, ay. Ha? Tawa. Ha?
Papunta na dyan. Papunta na dyan sa inyo. Bantayan nyo, nylon nyo. Pagka magitgit, bira. Para hindi makuhan sa ikot.
Oo, papunta dyan. Pagtuyo yan, maalala ka pa. Para makatulong tayo. Ikaw lang yun. Tayo lang. Ha? Dito lang. Wala yun eh. Sa laot yan ginawa. Tawag ginala sa ginawa kong tao ba? Naka 1,000 daw ako. Naka 1,000 daw ako eh. Wala ko ba? Ano ko? Yan ka ko ay.
Sabay na, sabay. Tapos kung ibira nyo kaagad yan.
Pwede ba yan? Gawin na.
Intro. Umikot ang isda, nabutan yung mga nylon.
Naabutan sa ikot ng isda mga kabising, yung mga nylon nila.
Dali niyo dito. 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 Gato friend, ho.
Angat, angat. Yan, sabay-sabay na yan. Lubid na. Yan, kuha, kuha, kuha. Kuha, yan, ganyan, para hindi mabigat. Ikot lang, kuha lang, kuha, yan. Timing, timing, eh, malaking isda. Dalawang ganso.
Gato, gato.
Yan na, yan na. Okay, palo. Ganso, lalay, ganso, lalay. Okay. Aryo. Aray na, kay paumaga na. Ah, pupurma lang ako. Kuha ko ng video.
Oh. Akin na. Huwag mo pa isa. Dapat dito mo na lang dito sa kabila ito. Yan lang. Uno.
Okay, sabay, doon.
Tama, pagkulo ko na.
Apak, apak.
Uno na, kalaki.
Oh! Taba! Malaki ka.
Kahaba ng isda. Ha? Ah, walang 60 yan.
Eh.
Wala nga, walang 60 yan. Kwintahan lang mahigit yan. Mahaba lang siya.
Ito, sa kabila. Ilang kilo ba kayo yun? Nakaraan.
Kwintahan mahigit ito.
9. Ha? 59. 59 eh? Ah, 49 pala.
Ang 50 ano nakaraan ito kay Bayaw.
Oo.
Yun ang malaki, 50 ay
5. Ah, 50.
malaki ang katawan na yun na hindi naman ka, ano yung, oh, mga ganyanan lang din yun.
Bagay ko lang yun. Parang malaki, malaki ito.
Pero mas malaki konti ito. Kwintahan lang yan mahigit.
Sana may yan.
Okay, are, are, habol, habol, habol. Habol habang may oras pa. Yan mga kabising, ito yung huli namin ngayon. Yan. Bali, tatlong malalaki tapos dalawang maliliit. Nandun na sa bodega yung dalawang maliit. Anong kaguluhan yan?
Wala yung ganito.
Ha?
Wala yung pala para.
Anong klaseng kaguluhan yan? Kagulo-gulo na yung mga nylon mga kabising. Sabay-sabay na. Sabay-sabay na yung mga nylon. Gawa ng may nasibaran. Sunod-sunod yung sibad kanina. Ano, mahusay pa yan o dalhin sa barangay?
Ang barangay pa, pagkikita dito.
Yan, kagulo-gulo yung mga nylon. Ganyan talaga pag may mga sibaran. Kasi may naka-area pang ibang mga pamiwas.
Para mawala yan.
Ito kanina oh, na putol yung ano, putol yung kuwan ito, dalawa sana ang masibad niya. Nasaan dulo nito? Ay, ito pala oh. May tama yung nylon. Putol. Sayang sibad na sana kanina, dalawa sabay kanya. Dalawa sabay yung ano niya. Putol lang. Kasabay nung big eye. Yung luay ni Arnel ang tanggal na.
Wala. Ay, may nakaplaster eh. Hindi mo mas... Wait ko na eh. Hindi ko rin nalalatang siya eh.
Anong kaguluhan yan? <laughs> Sabay na. Para maliwanag na mga kabising. Ayan, maliwanag na. Patayin ko na itong ilaw. So, ayan.